Dayan, ikalawang araw na ngayon ng pagpapatupad ng Department of Agriculture ng fifty-eight pesos kada kilo ng bentahan ng uh, imported na bigas. At dito sa Nepa Q-Mart, uh, kapansin-pansin na tuloy pa rin ang pagtatangkilik ng ating mga kababayan sa mga imported na bigas kahit na hindi agarang maibaba ang presyo nito. Tulad ni Ma'am Beth, ito raw ay dahil sa kalidad ng imported na bigas na hindi lang mas masarap, mas maganda pa kaysa sa lokal na bigas. Gayon din naman para kay Sir Aniceto na matagal nang tumatangkilik ng imported na bigas dahil mas masarap ito. Pero pagdating sa pagtitipid o pag masyadong mataas na ang presyo ng imported na bigas, payo nila sa kanilang kapwang mamimili, sa local rice na muna tayo.
Yung imported kasi, mas ano siya, mas ma- mas masarap siya. Tapos mas ah, malagkit. Maganda siya. Maganda siya talaga. Yung hindi imported, mas makakasave ka doon dahil mas mura.
Depende sa kuwan, pagtitipid, depende sa kinikita ng tao. Para makahaos ang kuwan, isang buwan. Kunting kuwan lang, higpit ng sinturon dahil sa hirap ng buhay.
Dayan, itong katabi kong Japanese rice na nasa sixty-two pesos kada kilo pa rin ngayong araw na ito, kapansin-pansin na ito na ang pinakamahal na uh, bigas o imported na bigas, hindi lang dito sa Nepa Q-Mart, kundi sa iba ring mga palengkeng napuntahan natin tulad kahapon sa Tandang Sora. At nang makakwentuhan natin ang mga may-ari ng mga bigas ang mga, na, na mga ito, ayon sa kanila, hindi nila mabababa ang presyo kaagad ng Japanese rice na ito at iba pa nilang mahal na uh, bigas dahil mataas ang puhunan nila para sa mga bigas na ito. Ayon sa kanila, hindi lang naman itong bigas na ito ang pinupuhunan nila, kundi pati ang renta ng kanilang stall, ang kanilang uh, parking fee para sa kanilang mga truck, ang mga tao na hinahire nila at ang pakain pa sa mga taong na-hire nila. At hindi lang yon, Dayan. Uh, kailangan rin nilang pag-isipan yung kanilang business rin. Dayan, sa ngayon, according to sa mga uh, nagbebenta natin, sabi nila, kailangan mag-antay muna ng, uh, ng mga nagtatangkilik ng imported rice, lalo na ng ganitong Japanese rice, uh, ng konti lang naman, bago nila ma-enjoy ang fifty-eight pesos kada kilo dahil nga naman, kailangan rin nila mag-adjust sa nakukuha nilang uh, uh, bigas sa kanilang supplier. Yan ang pinakahuling balita mula rito sa Nepa Q-Mart, Quezon City. Balik.